Tawagin niyo na lamang akong Peter, ito ang aking kasaysayang di ko makalilimutan. Taong 2004 nang magbakasyon ako sa aming probinsya sa Isabela mula sa paninirahan sa Maynila. Marami akong alala doon, sapagkat kami nanirahan doon ng 10 taon, doon ay nakita kong muli ang aking mga kababata, nagulat ako sa kanila, bukod sa lumaki ay naggagandahan na ang mga kababata kong dati gaskasen. Isa sa kanila si Isha, Patricia ang tunay niyang pangalan, kasama ko siya dati sa paaralang aming pinasukan noong elementarya. Sa una ay di ko siya nakilala kaagad, nag-iba siya, ang tindig niya ay nagkaroon ng dating, sa malabag na pananalita, naging matambok na ang kanyang, mahugis ang kanyang biyas at mayaman ang kanyang hinaharap. Ngunit kahit pa may pagkama, ang aking pagsasalarawan sa kanya di ko ipinahalata na may pagnanasa ako sa dati kong kababata, minabuti ko nagagapin ang inabot niyang kamay bilang pagbati. Hi, Pete, musta pag-aaral sa Maynila? Panimula niya, okay lang, ganting tugon ko. Marami pa siyang mga itinanong tungkol sa aking pag-aaral sa syudad, panay naman ang sagot ko, ngunit sadyang malikot ang aking imahinasyon, kahit pa di pa ako nakakakita ng babaeng hubad, noong mga panahong iyon, iba ang iniisip ko, pinagmamasdan ko ang kaseksihan at talaga namang naninigas ang akin, lol. Lumipas ang isang oras at nagsidatingan na ang aking iba pang dating katropa, sapagkat karamihan sa kanila ay mga babae inaasahan ko na marami akong pagpipilian, hihihi. Naunang dumating si Lou, katulad ni Isha, balingkinitan siya at matangkad sa kaputian, liberal-minded sa tingin ko kasi malakas ang dating ng suot niyang mixing-mixing blouse at miniskirt, pagkat siya'y nag-aaral siya sa Baguio, syempre maalam na mga tao doon, bati sa pamamagitan ng pagtapik ang pamungad niya sa akin, long time no see Pete ha. Tumawa ako sabay sabing, lalo yatang gumaganda tong si Lua. Sabay pitik sa ilong na kadalasan ko naman ginagawa noong nasa elementarya pa kami. Napahagikhak ang hitad sabay akbay sa akin, naging casual ang aming usapan hanggang dumating ang iba pa, si Shane, Lady, Marge at Hannah. Katulad ni Isha, matino ang naging pagbati nila sa akin. Kinagabihan ay tumuloy na ako sa aking tiyahin sa Santiago, bago maghiwa-hiwalay ay nagkasundo kami na mag-reunion sa bahay nila Isha, kung bagay, tropa reunion, napakana nilo. Di ako mapalagay kinagabihan, naroong naiisip ko ang kaklase ko na taga Cubao at naroong sumasagi ang kaseksihan ng iba ko pang katropa at si Isha. Nakatulugan ko ang kalibugang hanggang pagsasarili lang ang alam. Kinaumagahan ay maaga akong gumayak, nagpaalam ako sa aking tiyahin at nagtuloy na sa bahay nila Isha, 15 minutes trip mula sa tiyahin ko, ako ang nauna sa bahay nila Isha. Kinatok ko ang bakal na trangkahan ng kanilang bahay, di ito gaanong kalakihan ngunit maayos. Bumungad sa akin ang nakangiting si Isha na nooy kagigising lang yata.
Gandang umaga, Ratsada ko, ngumiti siya ng matamis, di ko alam kung bakit, at sinabi na kabijin ko raw ang trangkahan pagkapasok ko. Nabungaran ko ang kabahayan nila, malinis at maayos ang loob, di kagaya ng kwarto ko, hahaha. Alas 7 noon at medyo malamig pa ang hangin, napansin ko na nagpalit siya ng suot, bagamat malamig, nagsuot siya ng pagkaiksi-iksing short at pangitaas na bumabakat ang kanyang suot na bra. Medyo nanigas si ano ko, pero paimpol ko itong inipit, nakakahiya naman, mabait pa naman tong kaharap ko. Lumipas ang 15 minutos pero wala ni isang dumating sa aming mga katropa, kaya agad kong itinanong kay Isha kung tuloy ba ang happy-happy, sumagot naman siya ng oo. Pagkalipas ng isang oras ay may nag-text sa akin na baka raw hapon na sila dumating, si Shane, dahil may binalikan sila sa eskwelahan, ganon din si Lady na tumawag kay Isha para ipaalam na hapon na sila dumating. Nahahaluan na ng lambong ang utak ko ng mga oras na iyon, isang babae na halos kita ko na ang kaluluwa at sa isang bahay na tahimik at alang istorbo, lumuwas daw ang kanyang mga magulang, solong anak nga pala itong si Isha. Nagkwentuhan kami, gaya ng dati Berwan Kanti Awan, hanggang sa magtanong siya sa akin kung may GF na raw ba ako. Syempre dahil busy ako sa pag-aaral sabi ko wala, totoo naming wala nung mga panahong iyon, bahagya siyang namula nung sinabi ko na baka kako dito na ako maghanap ng GF sa Isabela. Alas 9 na nang maisipan kong magpaalam kay Isha, nooy wala na ang libog sa utak ko, sinabi ko na may pupuntahan pa ako sa Ilocos, sa kaklase ko sa Maynila. Agad akong umalis pagkatapos kong magpaalam, nakita ko na medyo nalukot ang kanyang maamong mukha, don't know why, hehe. Nakakailang metro pa lang ako mula sa bahay nila Isha nang makapa ko ang bulsa ko at nalamang ala yung wallet ko. Siyempre ala ako pamasahe pa uwi kaya kahit nahihiya ay minabuti kong bumalik sa bahay nila Isha. Kumatok akong muli, alam kong di gaano ito maririnig ng nasa kabahayan kaya medyo nilakasan ko ang pagkatok at pagtawag, "Ish." Nakatatlong hiyaw siguro ako bago sumagot si Isha, "Pumasok ka na, naliligo ako." Dumiretso na ako sa sala at hinanap ko yung wallet ko, sa mga upuan, wala, sa mesa wala. Tiningnan ko sa ilalim ng sofa, nasa ganoong posisyon ako nang makita ko si Isha na sumisilip na rin sa ilalim ng sofa, nakatapi siya ng tuwalya at naamoy ko ang halimuyak ng sabong pampaligo, san kaya yon? Patay mali siya kong tanong. Lumipat ako sa mismong inupuan ko kanina, doon ay nakita ko ang wallet ko na halatang nahulog mula sa aking bulsa. Lumuhad ako para abutin iyon, kasabay noon ay siya ring pagluhod ni Isha sa kabila ng sofa, agad kong nakita ang makikinis niyang hita, dahil sa kuryosidad medyo tinagalan ko ang pag-abot sa wallet sa intensyong makita pa ang nasa dako pa roon, lam yon na hihihi.
Halos sabay kaming tumayo at nagkatinginan at bahagya siyang ngumiti, ewan, minabuti kong ngumiti rin sabay sabi na tutuloy na ako. Bahagya siyang lumapit at sinabing kung pwede raw bang medyo maghintay pa kami, sagot ko, na nooy demonyo na, sige, kwentuhan pa tayo, may oras pa naman. Maya-maya pa ay inaya niya ako na magpalamig sa kanilang kusina, nagtataka ako kung bakit di pa siya nagbibihis ganang napakalamig ng panahon. Pagdating sa kusina ay nakita ko na nagbukas siya ng ref, pinagmasdan ko si Isha, mabilog ang likuran, makinis, matambok, hihihi, at nakita ko na halos kalahati ng kanyang boobs. Kahit pa nakadekwatro ay di ko mapigilan ang burat kong umaalasa na para bang ibig kumawala sa aking brief, kahit pa medyo ako, ala talaga akong alam sa sex noong mga oras na iyon. Pinigilan ko ang aking sarili, nakita kong nahihirapan siya na dalhin sa kanyang mga kamay ang inilabas niya sa ref, mga chichirya iyon at ilang can ng soft drinks. Lumapit ako kasi tanggan-tanggan niya iyon sa dibdib niya at kagat-kagat niya ang isang sachet palaman yata iyon. Inabot ko ang iba niyang dala para ipakita ang pagka-gentleman ko, ngunit gano'n na lang ang pagkagitla ko nang biglang humulagpos ang tuwalyang nakapulupot sa katawan ni Isha. Shit, sigaw niya, ako na may halos malula sa nakikita ko, nakatayo ang kanyang nagmamalaking dibdib, may takip paha, na para bang nais ko nang sagpangin at halos tumulo ang laway ko sa suot niyang light blue panty. Hindi ko alam kung ano ang uunahin ko, ung nagkalat sa sahig, ung dibdib niya, hahaha, o ibalik ang nalaglag niyang tapi. Pareho kaming parang natulala, maya-maya ay kumilos siya para itakip ang isang kamay sa kanyang dibdib, noon ay di na ako nakapagpigil, lumapit ako ng bahagya at tinitigan siya ng buong puso, kala mo'y magsyota kami, hinawakan ko siya sa balikat at sabay noon ay pinalis ko ang kamay niya na tumakip sa kanyang dibdib. Ish, sorry, I just can't, nilukuban na ata ako ng kung ano kaya inilapat ko na ang aking tigang na labi sa nakangangapang si Isha. Nagitla siya, naramdaman ko na nanginginig ang labi niya. Pinakiramdaman ko kung itutulak niya ba ako o ano, ngunit parang di niya alintana ang kapusukan ko kaya't lalo ako naulol sa libog. Bahagya ko inilayo ang mukha ko kay Isha, nakita ko na bahagya siyang nakanganga at napaikit. Di na ako nag-aksaya ng panahon, dahil na rin siguro first time ko masolo ang ganto kagandang dilag, hinalikan ko siyang muli at naramdaman ko na lumalaban na siya, inilapit ko pa ang katawan ko sa kanya, doon ay naramdaman ko ang kanyang dibdib na parang tumutulak sa akin, bahagya sana akong yuyuko para silipin sila Susi, Suso, ngunit naramdaman ko ang kanyang dalawang kamay na masuyong humawak sa balakang ko at iginiya na lalong dumaikit sa kanya. Buhat sa pagkakahang sa hangin ay iginalaw ko ang kamay ko para humawak sa balakang niya. Shit, naisip ko, ang liit ng babaeng ta, liit ng bewang.
Tinalo na talaga ako ng tawag ng laman kaya unti-unti kong itinaas mula sa baywang ang mga palad ko na nag-iinit na rin, hanggang sa masapo ko ang ilalim ng dibdib ni Isha. Ish, pwede. Malambing at malabag kong tanong. Walang reaksyon mula sa pagkakahinang endgame ng mga labi, kaya minabuti ko na ibaba ang aking kamay at tumigil. Ah, do it pla, nagulat pa ako sa sagot niya at napansin ko na lalo atang humigpit ang yapos niya sa kin. Noon din ay itinaas ko na ng tuluyan ang kamay ko, apuhap sa isip ko kaagad ang nipple niya, nakuha ko naman ang aking pakay, ang tigas na noon, at parang galit na nakaturo sa dibdib ko. Bahagya ko itong pinasadahan ng aking palad at inikat ko sa aking daliri. Kahit naghahalikan kami ay narinig ko ang mahina niyang pag-ungol. Naalala ko ang sinabi ng malabag kong kaklase na pag-umungol daw ang babae, nalilibyugan na. Sabi ko sa isip ko, yes, makakakita rin ako ng totoong hubad na babae, dahil sa excitement ay minabuti kong dalawang kamay ko na ang magpala sa mga dibdib sa aking harapan, muli ay napanganga si Isha. Ish, wa, nais kong itanong kung gusto niya talaga ang ginagawa namin. Pulos ungol, kaya sumabog na ang pasensya ko, mula sa taas ay nilamukos ko na siya ng halik, naging marahas na rin ang paghawak ko sa susi niya, nilalamukos ko iyon ng paikot. Sinipsip ko ang mga labi na halos ikahimatay naming pareho, umaalog na ang tuhod ko sa libog, galit na ang burat ko sa ilalim ng brief ko, noon ko lang naramdaman na halos sumabog ang puson at bayag ko, nanginginig ang labing lumayo ako ng konti at sinabing, "Ish, wag dito." Hindi siya kumibo sa halip ay parang naghihintay ng halik, kahit pa nangangatog ang tuhod ay minabuti kong igiya siya papunta sa natanaw ko na bahagyang nakaawang na pinto ng silid. Sakto na silid pala iyon ni Isha, bahagya siyang nagmulat at ngumiti na para bang sinasabing tuluyan ko na siya. Mula sa pagkakayapos sa akin ay ihiniga ko si Isha, kitang-kita ko ang kagandahang kanina ko pa pinagpapantasyahan, itinutok ko ang aking pansin sa natatakpan ng kanyang panty, lumuhad ako sa tagiliran niya at tinitigan siya, muli ay itinakip niya ang kanang kamay sa kanyang dibdib at kaliwang kamay sa panty. Masuyo ko iyong inalis at tinitigang muli ang kagandahang nasa harap ko. Napapikit siyang muli, sukat no'y sinibasib ko ng halik ang dibdib niya, inuna ko ang kanang utong, naninigas iyon na panglumalaban sa aking dila, sapaw-sapaw ko ang isang dibdib niya. Lalo yatang tumindi ang pag-ungol kaya lalo akong nalibugan. Itinaas ko ang ulo ko para sulyapan ang kanyang mukha, nakapikit pa rin siya na parang naghihingalo. Unti-unti kong dinilaan ang kanyang dibdib paakyat sa may punong tainga, iba ang naging reaksyon ni Isha, hinawakan niya ang bedsheet at binatak iyon, nanggigil ako sa ungol na pinakawalan niya.
Noon ay naisip ko na sa Wix ay makakakita na rin ako ng totoong kepyas. Lol, ngayon dalas na, ibinaba ko sa puso niya ang isa kong kamay at dinama ko kung papalag siya. Ish, can I touch your... Nakita ko na bahagya siyang tumango. Pete, dahan-dahan, I'm scared, marahan akong tumayo na akmang aalis, masuyo niyang hinawakan ang kamay ko sa puso niya at parang iginiya papunta sa kanyang panty. Itinuloy ko ang pagsipsip sa kanyang nipple at mayat mayang pagsipsip sa kanyang dila. Maya-maya pa ay nag-iba na ang pakiramdam ko, iniba ko ang posisyon ko, sa may paanan ako ni Isha nagsimula. Hinalikan ko ang hita ni Isha at masuyong binakbak ang noy nakasaradong mga binti. Tumangala ako para kunway magpapalam. Marahan iyong bumukas, lumapit pa ako ng paluhod, at saktong nakaluhod ako sa pagitan ng kanyang mabibilog na hita, pinagmasdan ko ang kayang panty, napansin ko ang pamamasa sa ibabaw noon, dahil sa kuryosidad ay marahan kan inilapit ang aking mukha, nalanghap ko ang kakaibang amoy, kum niya pala yun, na lalong nagpalibog sa akin. Inilapit ko ang aking labi, bago pa man sumayad ang mga labi ko ay nalinigan ko na may sinasabi siya, "Pete, be careful, first time ko, naisip ko rin, patas tayo." Tuluyan na akong nadala ng libog, siguro kahit may makahuli sa min ng oras na iyon ay itutuloy ko pa rin. Lol, hinawakan ko ang magkabilang hita niya at nilijes ko pababa ang kapirasong tela na tumatakip sa kanyang pagkababae, lumaki ang ulo ko, taas at baba, nang makita ko ang kanya, matambok iyon, makinis at parang inaahit, wala akong nakitang bulbol, lalo akong nagmadali na ibaba at tuluyang hubarin ang kanyang panty. Pagkatapos noon ay inalis ko na ang t-shirt ko, lumuhad ako para sipsipin ang kanyang pagkababae, ngunit may naisip ako kaya tumayo akong muli at hinubad ko na lahat. Nakita ko na nakapikit siya, parang batang iginagalaw ang kanyang bewang, nakita ko ang kepyas na basang-basa na. Nakiramdam muna ako kung tatutol siya, hinaplos ko ang kanyang pagkababae, first time ko makahawak nun, malambot at matambok iyon, ibinaba ko ang paghaplos, hinahanap ang kanyang butas. Parang baliw akong nag-iisip kung paano ko siya kakantuten, hanggang sa may nakapa ako sa ibaba ng kanyang pagkababae, malambot iyon na parang munting siwang, basang-basa iyon. Di ako nakatiis, sininson ko na ang kanyang pagkababe, tumaas ang kanyang baywang para siguro salubungin ang mukha ko, napapahalanghing na siya. Ang kanina ay naging a, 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 may kasama pang pagtawag sa pangalan ko. Hinagod ko iyon ng hinagod, habang siya naman ay di kumoari, nanginginig siya at humahalinghing.
Ilang sandali pa ay parang sisigaw na siya, "Pete, di ko na kaya," di ko alam ang tinutukoy niya kaya patuloy ako sa pagsupsip ng kanyang pagkababae, manamis-namis na maalat-alat iyon na lubos pang nagpatigas sa burat ko. Di ko na kaya, ipasok mo na, may pag-uutos ngunit nagdediliryo niyang nasambit. Sukat do'y nakubabawan na rin ako nang di ko maipaliwanag na pakiramdam, hinaplos ko ang burat ko na no'y naglalaway na rin, itinutok ko iyon sa kumikislat-kislat niyang pagkababae. Ihinagod ko ng bahagya ang pinakaulo, halos mabaliw ako sa sarap, naisip ko na mas masarap sa loob kaya ipinilit ko iyon ng bahagya, napaigik si Isha at nakita ko na parang napaurong siya sa ginawa ko. Sorry, sabi ko, be gentle, masarap Pete. Itinuloy ko na, pagkatapat doon ay dumapan ako, sumablay ang burat ko, inulit ko, sumablay pa rin, di ko mahagilap ang butas. Pinagmasdan ko ang burat ko at kepyas niya na bahagyang nagkadikit. Lalo akong naulol sa libog kaya inikot-ikot ko ang aking tarugo sa kanyang kepyas. Sumag ko iyon sa parang lagusan, mainit parang humihigop, di ko na talaga kaya ang libog kaya kumadyot-kadyot ako kahit alam ko na di pa ako nakakapasok, may naramdaman akong parang napupunit, sinulyapan ko si Isha, kagat-kagat ang labi at nagpapawis habang nakatingin sa akin pero parang tulala, siguro sa sobrang libog, lol, di ko talaga makuha ang butas kaya minabuti ko nalagyan siya ng unan sa puwitan, nagbabaka sakaling makita ang daan, lol. Nagbunga ang aking ginawa, naging accessible nga ang kepyas niya, nakita ko ang ibabang bahagi, ang lagusan at yung clit niya, namumula iyon at basang-basa. Wala na akong sinayang na, tamod lol, sandali, itinutok ko na ang aking nagbabagang alaga sa lagusan ni Isha, marahan akong umulos at ramdam na ramdam at kitang-kita ko, inch by inch naglalaho si Manoy, at hindi nang nararamdaman kong sarap, nakita ko rin na hapding-hapdi siya, nakapikit habang nakanganga at sumasambit ng di ko maintindihang salita, bingi ata ang nalilibyugan. Ilang saglit pa ay naramdaman ko na buong burat ko na ang nasa loob niya, mainit, masarap, maingay na si Isha nang magsimula akong umarya, hugot baon, hugot baon, napapabilis ako nang maramdaman ko na nanginginig na siya, uminit sa loob ng kanyang kepyas, dumulas uli, napangiti ako, nilabasan na uli siya. Nakita ko na namumungay na ang kanyang mata, medyo binilisan ko na rin dahil pakiramdam ko ay kakalat na ang katas ko sa kanya, di ko rin alintana ang panganib na darating dahil sa libog ko. Ipinutok ko lahat ng tamod ko sa kaloob-looban ni Isha, halos sabay pa kaming napaungol ng kakaiba, hehe, parang natulala pa siya habang namumungay ang mata na parang nag-iisip. Pete, di mo win I draw, natauhan din ako. Ako nang bahala, sabat ko na parang nag-iisip ng susunod na gagawin. Bumagsak ako sa tabi niya at muli ko siyang hinalikan, haplos bahagya. Ilang saglit pa at nagbaga uli kami, iniba ko naman ang rhyme ng galaw at ulos ko, maya-maya ay sumabog kami ng magkasabay.
Nakatatlong rounds pa kami, sus natuyo ata katas ko kay Ish, at pagkatapos nun ay tinanong niya ako kung ano raw ba kami. Sinabi ko na wala naman akong syota kaya kahit may mangyari ay pananagutan ko siya. Nagulat pa ako nang sabihin niya na matagal na niya akong gusto, kung kaya't din ay siya pumalag nang maglibog kami, shet, pikot ata. Natuwa naman ako kahit papano kasi ala naman akong talo kay Isha, maganda, may pinag-aralan, syempre nakona ako, lol. Halos linggo-linggo pag nagkikita kami at may pagkakataon ay nakagawian na naming ang magsiping, sa bahay man nila o kahit saan solo namin ang mundo, syempre naging formal na kaming magsyota. Yan ang aking kwento, ang karanasan ko, at karanasan ng aking ngayoy pinakamamahal.